Pag-ibig sa Manila. Magandang araw o gabi, Dear Binibini. Ako'y isa sa masugid mong taga-subaybay sa iyong F B Live ng Dear Binibini, maging sa iyong YouTube channel na kababalaghang kwento ni Binibining Imahinasyon. Ako ay nais din maglahad ng isang kwento na talagang inyong magugustuhan dahil sa hindi ko akalaing pagpunta ko ng Manila ay magkakaroon ako ng bagong buhay. Umpisahan ko ang aking kwento nung dalaga pa ako. Pilit akong pinag-aaral ng aking mga magulang sa college sa kursong criminology. Kaso, sa laki ng tuition noon ay hindi na ako nakapagpatuloy ng second year dahil hindi na kinaya nila nanay at tatay ang gastusin. Sa anim kasing magkakapatid, ako ang panganay. Ramdam ko ang hirap namin noon, Binibini. Kaya dahil sa nakikita kong kahirapan ng aking mga magulang at kahit hindi sila dumaing sa akin, ay ako nang unang nagsabing, ayaw ko nang mag-aral. Nang dahil nga sa kapos din kami sa pagkain, ay bilang panganay, naisipan kong magtrabaho na lang. Tulungan ko ang aking mga magulang sa gastusin at pagpapaaral ng aking mga kapatid. Nag-apply ako bilang sales lady sa isang tindahan ng damit. Maliit lang ang pwesto kaya naman maraming paninda ito kung titingnan. Aminin ko, Binibini, na maliit lang ang aking sinasahod, kaya di pa rin ito sumasapat sa aming gastusin. Plus pa, kasi ang mga baon ng mga kapatid ko sa pag-aaral ang ginagastusan namin. Kaya naisipan kong magpaalam sa aking mga magulang upang mamasukan na lang sa Manila. Dalawa kami ng kasamahan ko ang nangahas na magtrabaho. May tiyahin daw siya roon na titirhan at ipagpapaalam niya rin ako. Ayaw man ng mga magulang ko ay napapayag ko na rin sila dahil alam naman nila na para sa kanila din ang ginagawa kong pagpupursige na makapagtrabaho.
Dahil sa Manila ay malaki-laki ang offer ng pasahuran na papasukan namin ng kasamahan ko. Ito ay sa damitan din. Pagkarating namin sa bahay ng tiyahin ng kasama ko, ay ipinakilala agad ako. Nginitaan naman ako ng kanyang tiyahin. Nakita kong maamo naman ang kanyang mukha, pero bakit tila kinakabahan pa rin ako? Dahil pag nagsalita ito ay napakalakas. Kaya naman ay naiilang akong makitira sa kanyang tiyahin. Kundi nga lamang na kailangan kong magtiis dahil sa libre naman ako sa tirahan. May ilang beses din naka, nakapagsahod ako, ay nag-aabot ako ng pera para sa pagkain namin. Nang isang araw, maaga akong pumasok dahil kailangan naming makabawi sa aming sales kahapon. Sobra kasing tumal. Konti lang ang bumibili ng mga damit. Nang maya-maya ay may isang lalaking panay ang tingin sa aming paninda. Kaya naman ay inalok ko na ito nang mapansin kong tila may nagugustuhan siya. Ah, kuya, ano po ang kailangan mo? Nang mapatitig ito sa akin. Nagtaka ako, binibini, dahil sa tagal nitong magsalita at hindi maibuka ang bibig. Kaya naman ay sinundan ko na lang ng tingin ang kanyang mga mata at nakita ko na yung mga brief na paninda namin ang kanyang tinitingnan. Tila nahiya ito nang kunin ko at itanong kung anong size ng brief ang kanyang kailangan. Sinabi naman niya sa akin at ako na ang kumilos na ipili siya ng magandang brand. Hindi naman na ito tumutol nang iabot ko sa kanya ang kanyang pinamili na agad naman niyang binayaran. Nang aking masuklian ng lalaki ay agad naman nang tumalikod ito. Ngunit nang habang naglalakad ay nakita kong lumingon pa ito at sumulyap sa akin. Hindi ko alam, binibini, kung bakit sa bilis ng pangyayari na pagbili nito ng brief. O dahil tiningnan niya ako, dahil napabilis siya ng bili. Kung ano man iyon, ay wala na akong pakialam. Ang mahalaga ay nabuenamanuhan ako.
Nang dahil sa marami akong napagbilhan ng araw na iyon, ay natuwa sa akin ang aking amo. Kaya naman ay malaking pera ang naintriga ko sa kanya. Sa isip ko, ang ganda ng aking buena mano sa lalaking bumili ng brief. Nagsarado na kami ng aming tindahan at umuwi na ako. Dumaan muna ako sa isang karinderya upang bumili ng ulam na pang-share ko sa aking tinitirhan. Habang papalapit ako sa bahay, ay nagtaka ako dahil tahimik. Mukhang walang tao. Nang papalapit ko sa pinto, ay tama nga ang hinala ko dahil nakakandado ito. Kaya dinukot ko sa isang paso ang susi kung saan doon namin ito tinatago. Para nga kung may mauna sa amin, ay mabuksan namin ang pinto. Nang mabuksan ko na nga ito ay dumiretso ako sa aking room upang magbihis. Nang nasa kalagitnaan ako ng aking pagbibihis, ay nakita ko na ang tila may pumihit ng seradura ng pinto. Kaya naman ay dali-dali akong tumakbo at sinuguradong ilak ang pihitan nito. Kinabahan ako, binibini, dahil sa alalahanin na kung sino ang gagawa noon. Nang maalala ko na baka ang asawa ng tiyahin ng kasama ko. Madalas ko kasing nakikitang tila may pagnanasa ang tingin nito sa akin. Kaya hindi na malayong siya yun. Kaya naman todo ang dasal ko na sana'y dumating na ang kasama ko. Halos mapaiyak na ako sa kaba, binibini. Day off kasi ng aking kasamahan sa trabaho na parehas kaming tendera. Kaya mag-isa akong nagtrabaho. At siya ay umalis ng bahay. Nasa ganoon akong alalahanin nang maramdaman kong may tumulak ng pinto. At hindi na ako nakapagsalita. Lalo ko pang diniinan ang, ang aking katawan upang huwag mabuksan ang pinto. Nang maya-maya nga ay nakarinig ako ng yabag ng paa. Paalis sa aking kwarto. At narinig ko na ang pangalan na nagsasalita na tinatawag ang pangalan ko.
Heidi! Heidi! Kaya naman dahil sa pagtawag na iyon, ay nahimasmasan na ako. Nawala na ang aking kaba, na halos makapagpawala ng aking ulurat. Nang lumabas ako ng kwarto at yayain maghapunan ng kasama ko, ay nakita ko ang asawa ng tiyahin na nakaupo ito sa sala at naninigarilyo. Ganoon pa rin, katulad ng dati. Tinitingnan niya ako na nakakatakot at may pagnanasa. Kaya naman ang kinaumagahan ay lihim akong naghanap ng aking mauupahan dahil gusto ko nang makaalis sa tinutuluyan ko. Natatakot kasi ako na baka mapahamak pa ako sa tiyuhin ng kasama ko. Nang may makita naman akong room for rent na hindi kalayuan sa aking pinapasukan. Nakita kong may katabi itong tindahan, kaya nagtanong ako sa lalaking bantay roon. Na magtanong na ako ay nakita ko ang lalaki na kausap ko. Nagulat ako dahil nakilala ko ito. Ito yung lalaking bumili ng brief sa akin noon. Matatawa na sana ako, binibini. Ngunit pinigilan ko lang dahil baka magtanong ito kung bakit. Nakatitig din ito sa akin at tila nakikilala rin ako nito. Pero hindi na lang siguro ako tinanong. Pinaliwanag niya kung magkano ang renta sa kanyang paupahan at kung ano ang mga rules doon. Napatango na lang ako at sinabing kinabukasan din ako lilipat. Mula sa aking ipon ay nag-down na ako at nangako sa kanya na kinabukasan ko na ibibigay ang advance ko. Nagpaalam ako ng maayos sa aking kasamahan at sa tiyahin niya. At sinabi ko doon ang aking balak na magsolo na ng aking uupahan. Hindi na nila ako hinadlangan pa sa gusto kong mangyari. Kahit bago pa lang ako sa Manila, kailangan kong mag-ingat at pag-isipan ang lahat ng aking hakbang. Nang unang araw ko sa aking kwarto, inuupahan, ay napil ko, ang sarap palang magsolo, na walang inintindi at inaalalang mga tao sa paligid ko.
Unang araw ko ding nakatulog ng mahimbing. Kaya naman pagsapit ng umaga ay magaan ang aking pakiramdam. Bumangon ako at nagtimpla ng kape na habang hinihigop iyon ay pumunta ako sa beranda ng aking room. Nang may mapansin akong isang lalaki na hindi ko akalain. Nakatingin din pala ito sa akin sa harap ng terrace. Nang maibuga ko ang aking iniinom dahil nasamid ako nang makita ko ang may-ari ng paupahan na napagbilhan ko ng brief ay nakatingin sa akin. Napangiti ito nang makita ko sa ganoong sitwasyon na ako naman ay pinamulahan ng pisngi dahil sa nangyari. Naisip ko na napaka-coincidence naman na ito pang lalaki na ito ang may-ari ng aking inuupahan. Kaya napangiti na lang ako sa aking sarili. Lumipas ang mga ilang buwan ay tinaasan na ng amo ko ang aking sahod dahil sa lagi ako nakakasales ng malaki. Dahil na rin sa aking pagpupursigi na makapag-upsale sa mga items na bibilhin ng mga customers ko. Kaya naman nakakasapat din sa aking mga bayarin at padala sa aking mga magulang. Masaya ako, binibini, sa nagiging daloy ng aking buhay. Kaya naman palagi akong ginaganahang gumising sa umaga at pumasok sa trabaho. Nang isang gabi, katulad ng nakagawian ko, pag-uuwi ako ay kumakain muna ako sa karinderya para hindi na ako gagamit pa ng utensils sa bahay. Tutal mag-isa lang naman ako. Kumain na ako sa labas para pagdating ko sa bahay ay matutulog na lang ako. Nang matapos na akong kumain at magbabayad na ako, nagulat ako nang sinabi ng tindera na bayad na raw ang order ko. At itinuro sa akin ng tindera kung sino ito. At nakita ko ang lalaki palang iyon ay yung may-ari ng room na tinutuluyan ko. Kinawayan ako nito at nginitian. Dahil naman sa hiya ko, ay kinawayan ko na rin at nagpa-thank you dito. Sa- salamat ha. Ang pautal-utal ko pang saad dito. Pero tumango lang ito at ngumiti. Kaya naman ang paalis na ako sa karinderya ay hindi na itong nahiyang sumabay sa akin. Totally isa lang naman ang aming uuwian. Ay hindi na ako tumutol pa na sumabay ito. Tinanong nito ang pangalan ko na agad ko namang sinagot. Simula noon ay lagi na niya akong kinakausap at nalalaman ko na rin kung ano ang mga ginagawa niya at kung ano ang pangalan niya. Hanggang sa isang araw ay nagulat na lang ako na inabangan niya pala ako sa pag-uwi ko. Inaya niya ako na kumain ulit sa aming pinagkakainan. At pagkatapos noon ay niyaya muna niya ako sa park para mamasyal. Malapit lang kasi ang mini park sa aming tinitirhan. Nilalakad lang iyon. Nagmistula kaming nag-date ng gabing iyon, binibini. Nahihiya man ako, ngunit sinasabi ng puso ko na gusto ko rin nakausap palagi ang lalaking ito. Hanggang sa nagulat na lang akong sa ipinagtapat nito na ang kanyang nararamdaman. Hindi naman na ako nagpakipot pa noon, binibini. Dahil gusto ko rin naman si Roger. Dahil nakita ko dito ang mabait na ugali at mapagmahal sa pamilya. Nakikita ko kasi kung paano niya kausapin ang mga kapatid at magulang niya. Dahil nga sa kanilang room lang ako nakatira. Wala rin naman akong nakikitang G F nito o asawa. Hanggang sa dalas na namin nagkikita at ipakilala na ako nito sa kanyang mga magulang na bilang girlfriend nito.
Hindi naman tumutol sa akin ang mga kaanak nito. Dahil sa nakikita naman nila ako at nakikilala na. Nasa kanila na halos nakatira. Masaya nga raw sila at ako ang naging pangalawang girlfriend ni Roger. Hanggang sa umuwi na ako ng probinsya, nakasama ko si Roger. Ipinakilala ko siya sa aking mga magulang. Hindi naman tumutol ang mga ito. Nang mga ilang buwan ay nagulat na lang ako nang bisitahin ako ng aking mga magulang sa aking tinitirhan sa Manila. At ang pagbisita na palang iyon ang hinihintay ni Roger. Na hingiin niya ang aking kamay sa aking mga magulang. Nag-usap-usap sila kasama ang mga magulang ni Roger, na kaya naman ay kinabahan ako. At nang matapos iyon, ay may kinuha si Roger sa kanyang bulsa. At nanlaki ang aking mga mata nang makita kong singsing pala iyon. Nahihingiin niya na pala ang aking kamay sa aking mga magulang. Tinanong niya ako kung gusto ko raw siyang pakasalan. Na ang sagot ko naman ay oo. Kaya naman ay nagpalakpakan ng lahat at natuwa. Niyakap ako na mahigpit ni Roger, na ako naman ay hindi ko alam kung ano ba ang saya ng aking nararamdaman. Isang taon na nakalipas ay ikinasal na kami ni Roger. At ang room na aking nirerentahan ay naging room na namin ngayon. At doon kami bumuo ng masayang pamilya. Sa ngayon, Binibini, ay may isa na akong anak. Pinahinto na muna niya ako sa trabaho at pinagawaan niya pa ng ilang room ang kanilang bahay upang mapagkakitaan namin ng buwan-buwan na panggastos namin sa araw-araw.
Hanggang dito na lang po ang aking masayang kwento. At sana ay naging masaya rin ang ating tagapakinig at maaari ring kapulutan ng aral sa buhay. Hanggang dito na lang po, Binibini. At maraming salamat po sa paglalahad ng aking kwento. Nagmamahal, Karen. Maraming maraming salamat sa iyo, Karen, sa ating sender na naglahad ng kanyang magandang kwento. Nakapupulutan natin ng aral, inspirasyon, at pag-asa sa buhay. Nawa, Karen, ay mas masaya ka pa ngayon sa piling ng iyong asawa. God bless you at sa ating lahat.